Na-prank tayo. Hindi tayo makapasok. Oh, kasama ko eh.
Anong napala?
Talaga.
<laughs>
May landslide daw dun eh. Hindi kami maka ano.
Hindi mo
Tingnan nyo guys. Yan oh. Yan ang pupuntahan namin. Oh, ano? Ano masabi mo?
Walang napala, walang napala.
Sige.
<laughs> Oh.
<laughs> Uwi na tayo?
Paano yan?
Ha?
Sayang yung araw natin. Sayang yung aga natin gising kapag uwi tayo.
Kaya nga eh. Ikot ka ba? Ikot ka ba? Kaya nga eh.
Oh.
Ano?
Tara! Second Street na.
Ha?
<laughs> Second Street na kaya tayo.
Woo!
Oh. Ano ba ngayon? September?
Nag-ayos pa ng ano, GoPro.
Inayos, ayan, sinisit natin para maganda yung buwan.
Oo. Ng Mount Sarakura.
Anong oras ka na natulog?
Alas 12 yata eh.
<laughs> Kaya pala eh. Okay.
Ha? Wala. Nakaakyat kaya ito ng bundok.
Bakit yan?
Paano, alis na tayo.
O, tara na. Pasensya na mga guys, mga guys.
Tara. Natagalan sa ano eh. Nais pa yung GoPro.
Inayos pa yung ano, yung laman ng GoPro. Ayun, okay na to.
Sige.
Tingnan natin.
Na-prank tayo. Hindi tayo makapasok. Oh, kasama ko eh.
Anong napala?
Talaga.
<laughs>
Salamat pala sa ano, sa kaibigan kong nagbigay nitong bisikleta. Binigay sa akin.
Shout out.
Napakabait naman. Shout out pala sa iyo, Arvin.
Arvin. Boss.
Boss Arvin.
Shout out.
Maraming salamat sa bisikleta mo. Ito. Nakaakyat na ng Sarakura
Woo!
with Biancy. May landslide daw dun eh. Hindi kami maka ano. Tingnan nyo guys. Yan o. Yan ang pupuntahan namin. Yan o. Pati nga sila nanay, oh, naglalakad lang sana yan eh. Aakyat sa bundok. Akyat dun sa ano. Taas. Yan sila oh.
Zoom, zoom, zoom.
May dadalang tungkod si nanay. Oo.
Ano?
Oh, aakyat sila? Tutuloy?
Pag mga ganyan sa atin, pag may mga bag, gagapas ng pala yan.
Wala yan. Tara na! Walang napala. Walang napala.
Ano? Ah, ano? Ano masabi mo?
Walang napala.
Sige.
Walang napala. <laughs> Oh.
<laughs> Uwi na tayo?
Paano yan?
Ha?
Sayang yung araw natin. Sayang yung aga natin gising kapag uwi tayo.
Kaya nga eh. Ikot ka ba? Ikot ka ba? Kaya nga eh.
Oh.
Ano?
Tara! Second Street na.
Ha?
<laughs> Second Street na kaya tayo.
Woo.
Oh. Kainin natin.
Sige na guys, hanggang dito na lang.
Sige na.
Uwi na kami.
<laughs>
A few moments later.
Kain tayo? Okay na yan?
Ano yan?
Naka-record na yan?
Ito na yung problema kung makita tayo. Eh, ano pa ah.
Ha? Chopstick. Woo!
Kain muna tayo guys.
Kain, mangan.
Nagutom eh.
Kaon, mangan, kain.
2 hours later.
Putot.
Ano kayong pinagagawa nito? Oh. Kailan ba kayo magkano?
Isa to.
Kakamping?
Ito.
Sa to? Eh, mga Pinoy talaga, eh, mahilig sa ukay-ukay eh. Oh. Hindi lang, huwag mo lang yan, ano yan. Ayusin, tapos diyan ka na lang papasok. Yan, pasok ka na sa loob. Di ba?
Papagalitan ako, papagalitan ah.
Ha?
Papagalitan ako, papagalitan.
Hindi mo pagalitan dyan, eh, si customer eh.
Bakit? Ano? Butas.
Amoy ba? May amoy? Amoy batong? Nako. Hindi ka diyan, baka mag boyfriend girlfriend yung may-ari niya.
Butas naman.
Ha?
Butas.
Hindi ah. Siyempre, kung walang butas yan, saan ka dadaan? Siyempre may ano yan, pinto.
Paano ito?
Di ba? Hmm. Pagaling naman. Galing biyahe pa yan. Oo.
Hindi pwede to.
Ha?
Negative. Hindi naman ganito content na ano.
Daming ano doon, yung polyethylene.
Ha?
Polyethylene sa ano, sa shop. Yun na lang. Malaki yun. Tahiin mo na lang. Mahaba pa. Mga ganyan tupian. Mahilig talaga sa, sanay sa ano to eh. Sanay sa probinsya yung nagbibilad ng palay. Oh, di ba? Oh.
Apakan yan?
Nagbibilad ka ba ng palay dati?
Oo.
Palay o yung mais?
Mais, palay.
Mais. Di ba? Kaya ano naman yung kulay ano na yan, gray na yan.
Ha?
Lagayan ng ano.
Wala to. Negative to. Anong klaseng tent yan? Walang bungbong.
Negative ba? May share na yan sa loob yung ano, yung 10,000 yen. Yan. May CR na yan sa loob, boy.
Ha?
May CR na sa loob.
Ah, may kusina pa nga yan eh.
May kusina na. Kompleto na yan.
Yung maganda, may kusina.
Ay, bili mo.
Ha?
4,000.
Ito maganda.
Bibili nga nitong okay-okay na to. Maganda yun, oh.
Maganda yan. Yan, dati pa yan eh.
Tingnan nyo guys, maganda ba?
Ayun na, dalawa oh.
Hmm?